Hello po, good morning po sa inyo pong lahat. Ngayon po is nandito po tayo sa bahay. Nag-iisa lang po tayo. Ako lang po ngayon mag-isa. Maganda po yung panahon po ngayon. As you can see, ayan. Maganda po yung panahon. Tapos, sana hindi po umulan kasi yung ating pong mga nilabhan para po matuyo na po. Since ako lang po mag-isa, kanina nakapaghugas na po ako ng mga pinagkainan namin kaninang umaga. And then, ayan, ang aming chuchay. O, diba? O, see? Medyo maano lang talaga siya. Kasi, pero, ano ko na lang, hindi na, para sabihin walang tao. <laughs> Ayan, medyo madilim, pero okay lang kasi dito naman tayo sa likod. So, ang gagawin natin ngayon is magsasaing tayo para makakain mamayang tanghalian, pati yung ating mga alaga. Papakainin natin ang ating mga aso at pusa. So, magsasaing tayo ngayon. Siyempre, paano ka magsasaing kung hindi ka kukuha ng bigas? <laughs> So, ayan, kukuha tayo ng bigas. So, dito na tayo magsasaing dito sa rice cooker. Kasi, nagpaiwan din ako gawa ng may duty ako mamaya. So, need natin na mag-duty. Mamaya pa naman yun sila uuwi mga bandang hapon. Kaya, ayan. Gagawa tayo dito kasi tayo lang mag-isa, aso at pusa. Yung ulam kasi, madali na yan.
Kahit ano na lang ulamin natin mamaya. Kung ano meron dito. Diba? Kasi gagawa din ako, mag-edit pa ako. Tapos, duty ko mamaya, syempre, magdala tayo ng mga inquiries. Pero pinapasama ka ako kanina. Kaso nga lang, minsan kasi wala doong ano, walang connection. So, paano ako makakapag-reply? So, kaya, nagpaiwan na lang tayo para makapag-reply tayo ng inquiries mamaya. Yan, tahimik ang buhay ko. <laughs> So, malapit na yung ano natin. Sked po natin. So, dito tayo sa, ayan, maano talaga dito, maganda yung panahon. Ayan. Mahangin, pero okay lang. Sana, hindi ano siya, mainit siya, may araw, pero hindi siya ganun kainit, gawa ng malakas yung hangin, which is good, para hindi natin ma-feel yung init. Diba? Kahit papaano, maging okay tayo. Hindi tayo yung tipong nababalisa tayo, parang nababanas tayo kasi nga mainit na nga ang panahon, mainit pang ulo mo, hindi mo alam kung anong gagawin mo. So, tama-tama lang to. So, habang nagsasaing tayo doon, hinayaan natin yung sinaing natin doon, syempre, mag-e-edit tayo ngayon ng ating mga video para may ma-upload tayo. At the same time, mamaya, mag Or sasagot tayo mamaya sa mga inquiries natin kasi syempre, dapat natin sagutan. So, ayan. Bali, kaliligo ko lang. Makikita nyo naman. <laughs> So, hindi na muna tayo magano ng ating mukha. Diretso na tayo. Wala naman mag-ano eh. Wala namang hahalik sa atin, yayakap sa atin kasi wala naman. Char! Hugot pa more. <laughs> O, di ba? Maano lang. So, hindi tayo magsuklay. Ganyan lang siya. Hayaan na natin ang ating tsurang ganyan. Total, tayo lang naman dito. Mag-isa lang tayo, kasama lang natin ay ang aso. So, yan. Siyempre, i-hanger natin ang ating towel. So, i-prepare natin ang ating gagamitin. Bali, saan ba ako? Dito na lang siguro. Ayan, usog natin to. Set up natin ang ating laptop para kahit papano. Ayan. Para marami tayong magawa ngayong araw na to. So, yan, ready ko tong extension kasi para magamit natin once na palobat po yung ating laptop. Bali po, nagtatrabaho po ako ngayon sa Vermosa Bright Corporation. Bali, ang project po namin is dalawa. Nasa Indang, Cavite. Yung isa nasa Nasugbu, Batangas. Developer po namin is ang Vihermosa. More on farm lot po. Kung sino po ang may gusto sa inyo, pwede po kayong magtanong po for investment, for kung ano po yung gagawin nyo sa lupa na gusto nyo i-invest. Kasi kung gusto nyo po mag-invest, kailangan po ngayon pa lang po mag-invest na po kayo kasi kung mag-invest po kayo after 3 to 5 years, halos doble na po yung price po ng lote. So, inanyayahan ko kayo if ever na gusto nyo, ngayon pa lang po mag-avail na po kayo para po sa investment para kahit papaano hindi po masakit sa bulsa.
Meron din po kaming discount kung spot cash po ninyo. Meron po kaming discount na hanggang 40%. Pwede nyo naman pong installment, pero meron din po kami mga discount na 15 to 35% na discount po pag installment po. At saka ang ano lang po is 20,000 pesos po ang reservation fee. Good for 1 week lang po yon na reservation. So, pag magpa-reserve po kayo, bago pa po makumpleto po yung isang linggo, kinakailangan makapag-deposit na po kayo para po maliless po natin yung reservation fee nyo doon sa TCP. Kasi pag hindi nyo na po hindi po kayo makapag-avail or hindi po kayo makapag-deposit ng lampas na po na isang linggo, ang reservation fee po ay hindi po refundable. So sayang naman po yung i-reserve nyo kung hindi po kayo kukuha. Pero kung gusto nyo naman po na maging isang buwan po ang reservation fee po ninyo na hindi po siya matatanggal doon, na naka-reserve na po yung lupa, po pwede naman po yun. Pero need nyo lang po mag-reserve ng 100K. Good for 1 month na po yun. So, kung hindi po ninyo magagawa ang deposit ng isang buwan, okay lang po na 100. Para kahit paano, within 1 month, nandoon pa rin yung reservation nyo para in case na makapag-deposit po kayo, halimbawa ng mga third week or fourth week ng buwan, okay lang po. Wala pong problema yon. So ito po, kung makikita po ninyo, ito po yung cooler na ginagamit ko po pag gagamit po ako ng laptop kasi nga po, syempre, from the word cooler, makukul na po or hindi po magiinit ang inyong laptop pag ginamit niyo po ng matagalan. So maganda po ito. Ito po yung cold cold kung makikita po ninyo. Ayan. Ito po talaga yung ginagamit ko. Matagal-tagal na rin po since nagtatrabaho pa po ako sa pharmacy. Hanggang ngayon, gamit ko pa rin. At saka ito po yung laptop. Acer po ito. Nabili ko po ito noong 2019. So, ilang taon na? 19, 4 years na, di ba? 4 years na po itong laptop kong to. Ayan. Katas lang po ito ng aking pong mga ano, katas-katasan. <laughs> So, ayan po, tingnan po natin ang ating pong sinaing. Baka, ano na po siya. Ayan. Ayan, nakulo na po siya. Babawasan na po natin ng apoy.
Para kahit papano hindi po siya maging dukot. Ayan. So, before kasi ako pag nagsasaing dun sa trabaho ko sa pharmacy, pag nakulo na siya, pag medyo nakulo na siya, pinapatay na po namin. Hinayaan na lang po namin mag-absorb yung water. Tapos, pag wala na pong tubig, papainin na na po namin. So, gagawin po natin ngayon. Mamaya na na po natin siya uulitin na bubuksan yung apoy pag okay na po. So, ayan. So, ito yung mouse. Ano na yan? Bago na yung mouse. Kasi yung mouse na kasama nito, medyo may defect na. Di ko alam kung nasaan na yun. Tapos, ito yung connector ng cooler papunta sa laptop. Para syempre, para kumonect siya. So, i-connect natin. Hindi nyo lang makikita, syempre. Hindi ko kasi pinakita. Tapos, i-set up natin yung ating extension wire papunta dito para pag in case na ma-lobat na siya, diretso saksak na lang po tayo. So, ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-antabay po ng aking vlog. Kahit ganito lang po. Thank you, thank you po sa inyo pong lahat sa patuloy pong pagsuporta po sa akin. Sana po ay suportahan niyo pa rin po ako sa lahat po ng oras. At sana dumagdag pa po yung mga supporter ko at sa mga magtatangkilik po ng aking video. Nawa po ay magustuhan ninyo. At sana naman po, kung may mga kakilala po kayo na naghahanap po ng lote, refer nyo na po sa akin. So, para mag-usap po tayo, PM lang po kayo dyan or di kaya mag-ano lang po kayo, mag-message po sa akin sa 0915-2193474. So, sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat po. Good day po at ingat po kayong lahat. Paalam, bye-bye.